Subdivision kasi.
Mahumps, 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 mahumps.
So for today's videos nga pala mga ka-nation natin, ano? Ah, sasama ulit ako ng aking pamangkin para umikot-ikot dito sa subdivision para nang sa ganun ay lalo pa tayong gumaling sa pagdadrive. So tara, let's go! Samahan nyo kami.
Luto na yun.
Kainin natin yung sarap ng manok na yun. Hindi kinatay tatlo. Puta himala, kumatay siyang manok.
Tatlo yun. Kaya nga eh. Naka-ready na daw talaga yun eh.
Oh, talaga.
Naka-ready na daw talaga yun.
Sayang, di sumama si tita.
Ha?
<laughs> Sayang, di sumama. Nagkatay pang manok.
Ano, ano yun? Nagala-gala yun eh.
Ah.
Gabi, eh, ginabi na.
Mm-hmm. Kainin natin yung manok yan. <laughs> Minsan pa.
Dito yung mga humps talaga dito, no?
Ang lalaki. Diretso-diretso kasi kaya nilalagyan lang hams eh.
Kaya nga eh.
Dami kasi mabilis mapatakbo eh. Subdivision kasi.
Mahumps, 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 mahumps.
Tagal ko na rin sa Manila eh. two thousand sixteen yata, andito na ako eh.
twenty sixteen?
Uh, unang dating ko dito, umiyak pa ako sa Manila.
Bakit?
Kasi namimiss ko yung probinsya. Yung nasanay ako, parang ayaw ko nang umuwi. Anim na taon bago ako umuwi. Rampa mo nandun sa gutter. Ano yun? Nandun pa sa unahan. Saan yung gutter dyan? Doon pa. Doon pa.
Saan?
Ito.
Dito na.
Diyan pa lang pa.